Nagsimula ang pelikula sa dalawang batang lalaki na nagngangalang Shin at Peiji, na naulila dahil sa digmaan at ibinenta bilang mga alipin sa isang maliit na nayon. Habang papunta sa nayon, nasaksihan nila ang pagdating ng isa sa mga dakilang general na nagngangalang Wang Chi, na pinamumunuan ang libu-libong kawal sa likuran niya. Ang mga bata ay labis na namangha sa matinding kapangyarihan na taglay niya. Pagdating sa nayon, inatasan ng isang matandang lalaki ang mga bata ng gawain at binigyan sila ng maliit na kwadra bilang pahingahan. Sa kabila ng mahirap na kalagayan, hindi sila nagreklamo at nagtulungan sa kanilang trabaho. Sa paglipas ng panahon, naging mas malapit sila sa isa't isa, umusbong ang malalim na pagkakaibigan. Magkapareho din sila ng hilig at pangarap na makaalis sa mababang katayuan at maging mahusay na mga general, kahit alam nilang hindi madaling makaalis sa pagiging alipin. Upang maabot ang kanilang pangarap, ginugugol ng mga bata ang libreng oras sa kagubatan para sanayin ang sariling kakayahan sa pakikipaglaban. Gumawa din sila ng mga espada gamit ang kahoy upang matuto ng mga diskarte sa paghawak ng espada. Lumipas ang ilang taon at lumaki ang dalawang bata, at patuloy pa rin silang nagsasanay sa kagubatan. Dahil dito, sila ay naging mga kahanga-hangang mandirigma. Isang araw, habang sila ay nagsasanay, nakita sila ni General Chang Wen. Mukhang humanga siya sa galing ni Peiji at nakaisip ng plano. Kinalaunan sa araw na iyon, habang pauwi pagkatapos mamulot ng kahoy mula sa kagubatan, natuklasan ng magkaibigan na hinihintay sila ni General Chang. Lumalabas na ang layunin niya sa pagbisita sa nayon ay upang maghanap ng mahusay na sundalo na maaaring maglingkod sa hari, si Qin Zhen. Nakapagtataka, ang napili niyang kawal ay walang iba kundi si Peiji. Nagulat ang huli sa biglaang pangyayari at iniisip kung ito ba ang tamang oras para umalis. Gayunpaman, si Shin, na masaya para sa kanyang matalik na kaibigan, ay pinalakas ang kanyang loob upang makamit ang kanyang pangarap. Nangako rin siya na lalong magsisikap upang maabutan si Peiji sa lalong madaling panahon. Kinagabihan, bago maghiwalay ng landas, ang dalawang matalik na magkaibigan ay nagsanay para sa huling tunggalian, na nangakong muling magkasama sa lalong madaling panahon. Simula sa mga sumunod na araw, buong sikap na nagsanay si Shin sa kagubatan pati na rin sa gilid ng burol, hindi natitinag ang determinasyon na pahusayin ang kakayahan niya sa pakikipaglaban. Pagkatapos ng ilang buwan ng puspusang pagsasanay, lalo siyang lumakas hanggang sa punto na nagawa niyang wasakin ang malaking bato gamit ang kahoy na espada. Isang gabi, habang nagpapahinga si Shin sa kwadra pagkatapos ng pagsasanay, nakarinig siya ng katok sa kanyang pinto. Nang buksan ito, laking gulat niya nang matagpuan si Peiji na malubhang nasugatan. Habang naghihingalo, nabanggit ni Peiji ang tungkol sa kaguluhan sa loob ng kaharian.
Ibinunyag niya na ang nakababatang kapatid ng hari, si Cheng, ay umupa ng mga asasin upang ubusin ang maharlikang pamilya. Bago malagutan ng hininga, inabot ni Peiji kay Shin ang mapa at pinayuhan siyang puntahan ito, kung saan makakahanap siya ng paraan upang matupad ang kanyang pangarap. Matapos malaman ang lahat ng ito, kinuha ni Shin ang espada ni Peiji, tumakas sa nayon, napilitang iwanan ang katawan ng kanyang matalik na kaibigan dahil paparating na ang mga asasin. Sa daan, nakasalubong niya ang grupo ng masasamang loob na humarang sa kanya at gustong kunin ang mahalagang espada na dala niya. Sinabihan sila ni Shin na umalis sa daraanan niya dahil ayaw niyang masangkot sa walang kabuluhan na away. Ngunit nang hindi sumunod ang mga tulisan, madali niyang pinabagsak ang bawat isa sa kanila bunga ng walang tigil na pagsasanay. Matapos tumakbo ng ilang milya, sa wakas ay narating ni Shin ang kanyang destinasyon, isang maliit na kubo. Pagdating sa loob, laking gulat niya nang makita niya ang isang lalaki na kamukhang kamukha ni Peiji. Dahil dito ay naguluhan si Shin, at hindi maintindihan kung ano ang nangyayari. Ang lalaki pala ay walang iba kundi ang hari, si Chin Zhen, na tumakas mula sa kaharian. Ibinunyag ni Zen na ang tunay na dahilan kaya isinama ni General Chang si Peiji sa palasyo ay dahil sa pambihirang pagkakahawig niya sa hari. Ang panlilinlang na ito ay ginawa upang mabunyag kung sino ang mga traidor na gustong pumatay sa hari. Sa kasamaang palad, si Peiji ay naging sakripisyo para sa layunin. Bumalik ang eksena sa nayon, natagpuan ng mga asasin na pinamumunuan ni General Saji ang walang buhay na katawan ni Peiji. Gayunpaman, hindi nagtagal ay nalaman ng matalinong general ang katotohanan. Ang namatay na lalaki ay isang decoy, habang ang tunay na hari ay buhay pa rin. Bilang resulta, naglabas siya ng utos na hanapin ang hari, patay man o buhay sa lalong madaling panahon. Sa kabilang banda, galit na galit si Shin kay Haring Zen matapos malaman na namatay ang matalik na kaibigan kapalit niya. Ngunit bago pa niya mailabas ang galit sa kanya, bigla silang inatake ng assassin na ipinadala ni Prinsipe Cheng. Sigurado si Shin na ito ang assassin na pumatay kay Peiji. Lalong nagalit si Shin at nagsimulang makipaglaban sa assassin. Sa kalaunan gamit ang higit na kakayahan, nagawa ni Shin na patayin ang assassin. Pagkatapos nito, hinarap niya si Haring Zen at tinanong kung bakit kailangang mamatay ang matalik na kaibigan. Bilang tugon, inihayag ni Zen na buong tapang na pumayag si Peiji na ialay ang sariling buhay para iligtas ang kaharian, kahit alam niya ang maaaring kahinatnan niya. Higit pa rito, sinabi rin ni Zen na kailangan niyang manatiling buhay upang pigilan ang kanyang nakababatang kapatid na makuha ang trono. Kapag ang lahat ng kapangyarihan ay napunta sa mga kamay ni Cheng, tiyak na sisirain niya ang buong kaharian. Pagkatapos ay hiniling ni Haring Zen kay Shin na magkaisa sila ng puwersa at tulungan siya sa pagbawi sa trono, na nagsasabing ito ang pinakamahusay na paraan upang hindi masayang ang sakripisyo ni Peiji. Sa sumunod na eksena, si Prinsipe Cheng ay galit na galit nang marinig ang balitang buhay pa ang kanyang kapatid.
Ang kanyang galit ay umabot din kay General Chang, na gumamit ng decoy upang iligtas ang buhay ni Zen. Bilang resulta, inutusan ni Prinsipe Cheng ang mga tauhan na hulihin si Chang at Zen, na hinihiling ang kanilang mga ulo bilang mga tropeyo. Sa gitna ng pag-uusap na ito, ang kakilakilabot na si General Wang Qi ay dumating sa palasyo at iniharap ang pugot na ulo, na nagsasabing ito ay kay Chang. Dahil sa paghanga, hinirang siya ng prinsipe bilang bagong general ng kaharian, at iniatas sa kanya ang misyon na pagdakip kay Zen. Sa ibang lugar, sina Zen at Shin ay naglakad sa kagubatan, kasama ang isang bata mula sa Mountain Tribe na nagngangalang Hiliao Diao. Magkasamang tinahak ng tatlo ang daan sa bundok. Nang makarating sila sa Bamboo Forest, sinalakay sila ng isa pang assassin na gumagamit ng mga nakalalasong darts at palakol bilang kanyang sandata. Hinawakan ni Shin ang kanyang espada at buong tapang na nakipaglaban sa assassin. Pagkatapos ng matinding pakikipaglaban, nagawa niyang laslasin ang leeg ng kalaban gamit ang kanyang espada, ngunit ang isa sa mga may lason na darts ay tumama sa kanyang katawan, na naging sanhi upang mawalan siya ng malay. Kasunod nito, dinala siya ni Zen at Hiliao sa sinaunang summer resort para tulungan siyang gumaling. Maya-maya, nagkamalay si Shin at nakipag-usap kay Zen. Hindi nagtagal, isang grupo ng mga sundalo ang dumating sa resort na pinamumunuan ng walang iba kundi si General Chang, na inakala ng lahat na patay na. Dito, nabunyag na ang ulong iniharap ni Wang Qi kay Prinsipe Cheng ay isang panlilinlang. Si Chang, na tapat pa rin sa hari, ay nakipagtulungan kay Wang Qi upang makabuo ng hakbang para mabawi ang trono mula kay Prinsipe Cheng. Gayunpaman, si Zen ay nag-aalangan na humarap sa labanan dahil ang kanyang mga tauhan ay lubhang nalamangan ng hukbo ni Cheng na may 80,000 na hukbo. Nang marinig ito, iminungkahi ni Chang na humingi ng tulong sa Mountain Tribe, na matagal ng kaalyado ng maharlikang pamilya na pinagtaksilan ilang siglo na ang nakakaraan. Iginiit ni Chang na maaari silang makabuo ng mas malaking alyansa ng hukbo kung papayag ang tribo. Nakumbinsi si Zen, kaya lahat sila ay pumunta sa lugar ng Mountain Tribe. Pagkatapos ng kunyaring napakahabang paglalakad, lahat sila ay nakarating sa mga hangganan ng teritoryo ng Mountain Tribe. Ngunit bago sila makapasok sa lugar, hinuli sila ng mga kawal ng Mountain Tribe at dinala sa kanilang pinuno na nagngangalang Yang Duanhi. Humingi ng tawad si Zen sa ngalan ng kanilang mga ninuno at humiling ng tulong sa tribo upang mabawi ang kanyang kaharian. Agad na tinanggihan ng pinuno ang pakiusap, binanggit ang malaking pagkalugi na naranasan ng tribo dahil sa mga aksyon ng kaharian noon. Gayunpaman, ang hari ay nanatiling determinado, at ipinaliwanag niya ang mga kahihinatnan kapag naagaw ng kanyang kapatid ang trono. Nang marinig ang lahat ng ito, humanga si Yang Duanhi sa dedikasyon ni Zen sa kanyang kaharian. Kaya inanunsyo ng pinuno ng Mountain Tribe na sila ay tutulong sa kaharian ni Zen. Nang matiyak ang alyansang ito, ibinahagi ni Haring Zen ang kanyang plano na salakayin ang maharlikang hukbo mula sa iba't ibang direksyon.
Kinabukasan, si Zen at ang mga kawal ay nagbalatkayo bilang mga miyembro ng Mountain Tribe at naglakbay patungo sa Royal Palace. Nang makarating sila doon, nakipag-ugnayan si Yang Duanhi sa advisor ni Prinsipe Cheng, at inalok na gustong makipag-alyansa sa prinsipe. Ipinaabot ng advisor ang impormasyong ito kay Prinsipe Cheng, at pagkatapos ng maikling talakayan, nagkasundo silang itatag ang alyansa. Gayunpaman, 50 lamang sa Mountain Tribe ang pinayagan na makapasok upang magsagawa ng karagdagang talakayan. Sa sumunod na eksena, ang grupo na may 50 miyembro ay pumasok sa kaharian at sa lalong madaling panahon ay inilunsad ang kanilang pag-atake laban sa mga kaaway. Kagaya ng plano, hinati ni Zen ang kanyang puwersa sa dalawang grupo. Ang isang grupo ay pinamunuan ni Shin at Chang, habang ang pangalawang grupo ay pinamunuan ni Yang Duanhi at Zen. Ginamit ng grupo ni Shin ang daan sa ilalim para marating ang silid ng trono, habang ang grupo ni Zen ay ginamit ang pangunahing ruta. Kahit mayroong libu-libong kawal ang masamang prinsipe sa bawat paligid, hindi sila umubra sa dalubhasang hari at sa Mountain Tribe. Sa kabilang banda, ang grupo ni Shin ay hinarang ni General Saji, na nagpadala ng higanteng berdugo laban sa kanila. Bagamat sa una ay nahirapan ang grupo na madaig ang higante, kalaunan ay nagtagumpay si Shin na patayin siya dahil sa pinagsamang pagsisikap ng grupo. Pagkatapos nito, pumasok sila sa palasyo ng hari upang patayin si Prinsipe Cheng. Gayunpaman, ang prinsipe ay nananatiling tila hindi apektado dahil siya ay mayroong mga bantay sa ilalim ng kanyang utos. Ipinatawag ni Cheng ang isa sa kanyang pinakamalakas na general, si Saji, upang pabagsakin ang mga nanghihimasok. Si Saji ay nagsimulang makipaglaban at madaling nadaig ang isang grupo ng mga sundalo ng Mountain Tribe. Sa gitna ng paghaharap na ito, hinamon si Shin ng one-on-one na tunggalian laban kay Saji, na tinanggap niya ng walang pag-aalinlangan. Isang matinding sword fight ang naganap sa pagitan ng dalawa, kung saan pareho silang nagpakita ng kanilang pambihirang kakayahan sa pakikipaglaban. Hindi nagtagal, nagtagumpay si Saji, na naghatid ng malakas na suntok na nagdulot ng malaking pinsala kay Shin. Gayunpaman, ang memorya ng ating bayani kay Peiji at ang paniniwala sa kanyang mga pangarap ay nagtulak sa kanya na magpatuloy. Dahil sa kanyang hindi sumusuko na saloobin, sa wakas ay nagawa niyang saksakin si Saji hanggang sa mamatay. Matapos masaksihan ang natalong labanan, sinubukan ng konseho ni Cheng na tumakas, ngunit pinigilan siya ni Hiliao at tinamaan ang kanyang mata ng nakalalason na dart. Bilang ganti, sinaksak ng advisor si Hiliao bago bumagsak dahil sa lason ng dart. Sa kabutihang palad, ligtas si Hiliao dahil sa kanyang matibay na baluti. Sinamantala ang kaguluhang ito, sinubukan ni Cheng na tumakas, ngunit nang makarating siya sa labas, hinarap siya ng kanyang kapatid kasama ang buong hukbo ng Mountain Tribe. Inatake siya ni Zen gamit ang espada at mabilis na natalo si Cheng at pagkatapos ay binigyan siya ng sunod-sunod na suntok bilang parusa. Ngunit sa kabila ng lahat ng nangyari, sa huli ay pinili niyang huwag patayin ang kanyang kapatid.
Pagkaraan ng ilang sandali, si General Wang Qi, kasama ang kanyang puwersa, ay dumating at tinanong si Zhen tungkol sa dahilan kung bakit siya nakipaglaban para sa trono. Bilang tugon, ipinaliwanag ni Zhen na hindi niya maaaring pahintulutan ang pang-aabuso sa kapangyarihan ng hari ang sinumang mga taksil. Tinanong din siya ni Wang Qi kung ano ang gagawin niya bilang hari at nagbabala siya na pupugutan siya ng ulo kapag hindi nagbigay ng makabuluhan na sagot. Bilang tugon, ibinahagi ni Zhen ang kanyang determinasyon na pagkaisahin ang China ngayong panahon ng digmaan, kahit pa mangailangan ito ng paggamit ng puwersa, upang matiyak ang kapayapaan sa hinaharap. Ang sagot ay ikinalugod ni Wang Qi at nakipag-alyansa kay Zhen. Pagkatapos ay inutusan niya ang natitirang puwersa ni Prinsipe Cheng na umatras. Gayunpaman, ang isa sa mga matatag na general na tapat kay Prinsipe Cheng ay tumangging sumunod at sa halip, sumulong siya para salakayin si Zhen. Nang makita ito, ngumiti si General Wang Qi bago pinatay ang buong puwersa sa isang mahusay na galaw. Sa huling eksena, si Zhen ay umakyat pabalik sa kanyang trono habang si Shin ay masaya dahil natupad na rin sa wakas ang mga pangarap niya at ni Peiji. Dito na nagtatapos ang ating kwento. Sana ay nagustuhan nyo, mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button upang matulungan ang channel, and leave a comment down below, and as always, thank you for watching.